Magandang umaga mga Kasupremo Infinity. Ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, para sa isa na naman pong episode ng ating The Legend and the Master. Good morning, Sir Biboy Enriquez, no?
Good morning, Attorney.
Okay. Ang gusto naman ng malaman ng mga baguhang magsasabong, ano naman ang sikreto daw po ng pointing ng Firebird Game Farm? Pag nasa sabungan na tayo, ano po yung pinakamahalagang kailangan gawin ng isang bagong magsasabong?
Sa, sa araw ng laban, kailangan dumating sa sabungan ng mga target namin, mga five thirty in the morning. Sinubukan ko mismo, min-, minsan ako mismo nag-drive.
Opo.
Binyahe ko, maliwanag na, ma, ma, ano na sila, may stress factor na.
Opo.
Ma-, magalaw na sila sa karton, maingay na. Sabi ko, hindi tama palang maliwanag na. Pag madilim ang biyahe, walang kakibo-kibo yung manok.
Opo.
So, ang target namin, dumating sa sabungan ng mga five or five thirty ng umaga.
Mm-hmm.
So, kahit saan yung sabungan na yon. Sa araw ng laban, very particular kami sa humidity.
So, opo. So ano po ang uh, optimum humidity natin?
Meron kaming, ah, hygrometer na mercury-driven.
Mm-hmm. Opo.
Sinubukan ko kasi yung battery in digital, pagtagal, nag-iiba.
Yung digital, nag-iiba.
Nag-iiba.
Analog po yung gusto nyo.
Oo. Mercury driven. So nagpapabili ako sa Amerika.
Mm.
Yun ang, meron mga sobra nga ako dyan.
Opo.
Yun ang ginagamit namin. So sa, sa umaga, pagdating, mababa muna yan. Umpisa namin yung, ah, humidity sa sixty-nine.
Aha.
Parang drawing out of, ang turo ni Bodyman sa akin, in inside moisture and outside moisture.
Tang, uh, moisture out. Outside moisture.
What do you mean by outside moisture?
Different.
You can feel it on the feathers, sabi niya ganyan.
Opo. Yun yung outside moisture.
So it's, yun ang outside. Yung inside is their droppings and your, yung feel.
Uh, droppings.
No, kaya tinitignan din yon. Tapos niyan, pag gusto mo nang i-maintain, um, umakyat pagdating ng mga midday or one in the afternoon, taas mo na unti-unti. Ang maintenance namin, nasa seventy-two, uh, degrees, uh, humidity.
Mm-hmm. Opo.
Maintain na siya nun.
seventy-two po, no?
Uh, ang, ang temperature niya nasa, nasa mga seventy-six Fahrenheit.
Opo.
Nasanay ako sa Fahrenheit, hindi sa centigrade eh.
Mm-hmm.
Pero yung re, re, ano namin, t-, hygrometer, merong may centigrade, may Fahrenheit din.
Kasi sa may, opo.
Bulb, may ano, may, uh, bulb, may li, uh, yung tela, wig, wick, may wick na nakababad sa, sa may accurate.
Week. Para po accurate ang reading ng humidity natin.
Oh, tapos yung isa wala. Tapos may chart kung saan magsasalubong, yun ang humidity.
Kanina po nabanggit ninyo na kahit dito po, kung nagpapahinga mga manok, nag-e-aircon din tayo. So dito po ba sa Firebird, pag ipinapahinga natin ang manok kahit hindi pa fight day, sinasanay nyo rin po ba sa aircon yung iba natin?
Pagka-rest na nila, uh, nagpagawa ako yung pahingahan namin doon, makikita ninyo.
Mm-hmm.
May pull down, pull, push up na uh, wall. Tapos meron kaming, may aircon yon.
Opo.
Comfort level lang nilalagay namin.
Opo.
Pag, pag tag-ulan, moisture naman, hihigop sila.
Oho.
Kaya binababa din namin yon.
Talaga ibababa ninyo.
Tapos ipinupush up din namin.
Mm-hmm.
Pero pagka summer, ayan, ganitong oras, ayaw na ayaw ko mainit ang paa.
Mm-hmm. Paa.
Ang paa ng manok, magmula talapakan hanggang tuhod.
Opo.
Yan ang paa. Ayaw ko ng mainit. Pwede, sabi, sinasabi ko, lalo na sa araw ng laban, kailangan may bimpo kayo, kahit may ice, malamig.
Malamig.
Papahid nyo. Ganon din dito.
Mm-hmm.
Huwag lang mabasa yung balahibo.
Correct.
Hihigop yun.
Opo.
Yung mga pores ng balahibo, ang dami nun. Hihigop yun. Kaya ingat na ingat kami, huwag mabasa yung balahibo.
Okay. So, kanina ang nas- nabanggit niyo po, Sir Biboy, moisture in, moisture out, at saka yung moisture, yung outside moisture, at saka yung internal moisture ng ating mga mga manok.
Inside, internal.
Dito po sa Pilipinas, our humidity here is more often than not high. Kasi mataas ang humidity. Like now, pinapawisan kami.
Humid.
Nakaupo lang kami ni Sir Biboy, pinapawisan na kami, mataas ang humidity. Paano nyo po na-control ang humidity pagdating po sa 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 before pa sila ipinopointing? Kasi ang gusto po ng ibang Amerikano, sabi nila, hindi na natin yan mako-connect, uh, mako-correct ang moisture ng manok nyo kung sa araw ng laban pa lang natin yan re-remedyohan. It may be too late. Dito pa lamang, three days or two days before the fight, kinakailangan na re-regulate na natin yung moisture nila. Specifically, yung internal moisture. Pagdating po sa control ng tubig, paano po ang sistema ng isang Biboy Enriquez?
Okay, pag three, three days before the fight, binabantayan na namin yung droppings, yung, yung ipot, uh, three days before.
Opo, three days before, ha? Okay.
May manok na individual, hindi, kunyari, anim yung lalaban, anim yung na pinapahinga, tinitignan yun isa-isa.
Opo. Mm-hmm.
Base rin sa hipo.
Opo.
Pagka medyo mabasa-basa yung ipot niya, baka isa o dalawang dip lang yon.
Opo.
O pwedeng hindi na niya bibigyan ng, ng inom. Three days before pa lang.
Ah, okay. Mm-hmm.
Or one or two dips lang. Meron naman na normal lang siya, ayos lang, iiwan pa yung tubig sa kanya. So individual, hindi pare-pareho.
Mm-hmm.
And then nagka-carbo loading na kami.
Ah, okay. Ang carbolading.
Mais ang ginagamit, mais ang ginagamit namin sa carbo loading.
So ang sinasabi ni Sir Biboy dito, mga kasabong, you use your common sense. More often than not, yung common sense ang talagang pinakang importante. Kasi yung pagkokontrol natin ng tubig, depende daw sa hipo ng ating manok, depende rin sa ipot nila, no?
Tsaka ipot.
Depende sa nakikita nyo sa balahibo nila, tapos kung mainit ang paa or hindi, no? So we are discussing na mga medyo secrets na ng pagpo-pointing, no? So we are in moisture control. Ngayon, ang tanong natin, Sir Biboy, paano nyo po malalaman na ready nang pumatay ang ating manok? Na sila ay on point na? Ano po yung mga signs na hinahanap natin?
Okay. Pagka sa araw ng laban, sa cock house, pagka ni, ni, nili-, nililimber namin every two hours.
Okay, binababa po para pa paiputin.
Oo. At napaka-importante, mabilis yung panunaw.
Opo.
Pagka bumagal, hindi siya magiging sharp.
Mm-hmm.
Meron kaming, uh, pagka ayaw umipot, may paraan din kami, may dala kaming inahin.
Oho.
Ilalabas namin yung inahin, gagalaw yun.
<laughs> Opo.
Pag gumalaw yun ng gumalaw, iipot yun.
Opo.
Alis na yung inahin. So ang papel ng inahin sa araw ng laban, pampaipot.
Ang paipot.
Oo.
Opo.
Pagdating ng tanghali, sinasalat namin ng butse. Kung may laman pa, ah, bibigyan namin yun ng yogurt.
Mm-hmm. May sabit-sabit. Ah, okay.
Tapos, aha, kailangan humabol siya. Hindi na every two hours ang labas niya, every hour.
Ah, okay.
Para itulak yon.
So basta meron tayong problema sa digestion o kaya mabagal ang uh, panunaw ng isang manok, dalasan ang pagpapaipot tapos yogurt.
Yogurt. Tsaka yogurt.
So mga
Or yung pellet, pinipitikan din namin ng pellet pagdating na ng hapon. Pag empty na rin sila, para lang masaya, nakakatuka-tuka sila. At minsan tinutubog namin sa yogurt yon para mabilis ang panunaw. Ang malalaman namin pag empty na sa ipot, kailangan dalawang brown na sunod.
mm-hmm. Opo. Ah, okay.
Pag dalawang brown na sunod, tapos nun, berde na lang na may konting puti, tapos niyan, empty na yon.
Ah, okay.
Pag empty na, pinapatulog na lang namin.
Mm-hmm.
Yun ang sistema namin.
Okay. Pag sinabi niyo pong pinapatulog na hindi nagagalawin up to the last limber,
Na, nasa ano na siya? Nasa uh, folding na siya.
kulungan lang siya. Mga kasabong, sana po ay marami na naman po tayong napulot na aral sa ating pong episode na ito ng The Legend and the Master. Next week po ay tatalakayin naman po natin ang molting o ang paglulugon po ng ating mga manok panabong at ang sistemang ginagawa po ng Firebird Game Farm. Ito muli ang inyong lingkod, Attorney Ryan Abrenica, Supremo Infinity, ilabas ang buong potensyal.
This portion was brought to you by Supremo Infinity.